Samantala, nakipagtalo si Nemumo sa receptionist ng guild ng adventurer upang itaas ang ranggo ni Light. Sinabi sa kanya ng receptionist na itinaas lang nila ang ranggo nito diretso sa D mula sa F, kaya wala na siyang magagawa pang exception. Gayunpaman, iniisip pa rin ni Nemumo na karapat-dapat ang kanyang master sa ranggong S, habang sinabi sa kanya ni Gold na sinisira niya ang imahe nito dahil sa kanyang bastos na ugali. Para pakalmayan si Nemumo, sinabi sa kanya ng receptionist na maaari niyang itaas pa ang ranggo ni Light kung gagawa ito ng isang malaking gawa, na nagbigay sa kanya ng ideya. Nang gabing iyon, ipinakita ni Light sa kanyang mga katulong ang isang wanted poster ng isang hindi kilalang adventurer killer na nananakot sa mga tao. Naisip ni Gold na madaling makuha ng isang mataas na halagang kriminal ang promosyon para sa kanila. Ngunit nag-isip si Light kung paano hahanapin ang misteryosong tao na ito. Iminungkahi ni Gold na kunin ang kanyang gacha para sa isang tracker card. Kaya, ipinaalala sa kanya ni Light na napakababa ng tsansa na makakuha ng isang mahusay na tracker sa maikling panahon. Habang pinag-uusapan nila ang kanilang mga plano, biglang bumukas ang isang portal sa kanilang silid. Gulat na pinanood ni Light ang isang walang malay na si Mia na nahulog mula sa portal at nabasag ang Pulse Eris sa kanyang kamay. Mabilis niyang inihiga ang bata sa kama para magpahinga at gumamit ng healing spell para maibalik ang kalusugan nito. Matapos pagalingin si Mia, nagpasya si Light na suriin ang mga alaala nito dahil pagod na pagod na ito para magsalita. Mula sa mga alaala nito, nalaman niya na ang grupo ni Mia ay nakatagpo ng isang grupo ng mga adventurer na nagbabala sa kanila tungkol sa adventurer killer. Nagtaka ang mga bata kung ang mga tao ay tinarget lang ng isang halimaw, ngunit sinabi sa kanila ng grupo na ang killer ay gumamit ng maraming magic spell, kaya malinaw na sila ay isang matalinong tao. Matapos sabihin sa mga bata na ipakalat ang balita sa ibang mga tao, umalis ang grupo ng mga bata sa dungeon para maiwasan ang pagiging target. Nagsimula na ring maglakad palabas ng dungeon ang grupo ni Mia. Kinagabihan, napansin ng kapatid ni Mia na pagod na ang lahat matapos makipaglaban buong araw. Dahil wala nang ibang pagpipilian, pinayagan niya silang magkampo sa gitna ng mapanganib na dungeon. Bigla, isang grupo ng mga misteryosong figure ang lumitaw, at sa kanila, tinanong ni Yanak ang mga bata kung bakit sila lumabas ng gabing-gabi. Nakilala ng mga bata ang grupo ni Yanak, kaya hindi nila inisip na nagdudulot sila ng anumang panganib. Dahil sa pag-aalala para sa kanilang kaligtasan, nagpasya silang bigyan sila ng babala tungkol sa misteryosong adventurer killer. Nang ipaalam sa kanila ng kapatid ni Mia ang tungkol sa mamamatay tao, nagpasalamat sila sa kanyang mabuting babala. Nang makita ang kanilang palakaibigang reaksyon, nakaramdam ng kaligtasan ang mga bata sa paligid ng mga elf. Gayunpaman, biglang sinabi ni Kato na dapat sana ay tinakpan niya ang kanyang mga kilos, na ikinagulat ng mga bata habang nagrereklamo ang dalawang elf tungkol sa pagkalat ng kanilang impormasyon sa labas ng mundo.
Nagtaka ang mga bata kung ano ang nangyayari. Biglang naging malamig ang boses ni Yannick, at hinugot ni Kato ang kanyang espada, inilantad ang kanyang sarili bilang isang adventurer killer. Pakiramdam ng mga bata ay nanlamig ang kanilang dugo, at sinabihan ng mga lalaki si Mia na tumakbo habang pinipigilan nila ang mga elf. Nang makita ang kanyang katapangan, nagalit si Kato nang sumugod ang kapatid ni Mia sa kanya. Walang awang sinaksak niya ang tiyan ng binata, at napasigaw si Mia sa kalungkutan sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Pagkatapos, sinubukan ng dalawa pang batang lalaki na pigilan si Kato, ngunit sinaksak din niya sila. Nang makita silang malubhang nasugatan, parang nanigas si Mia sa kinatatayuan. Gayunpaman, muling tumayo ang mga nasugatang batang lalaki at sinubukang lumaban upang protektahan si Mia. Nang makita ang kanyang mga natitirang kaibigan na sumugod patungo sa kanilang kamatayan, sumigaw si Mia na huminto sila. Hindi nila pinansin ang kanyang mga sigaw, nagpatuloy sila, ngunit walang awang hiniwa sila ni Kato sa kabila ng babala ni Yannick. Nang bumagsak ang dalawa at namatay, pinagalitan ni Yannick si Kato dahil sa pagpatay sa kanyang mga guinea pig sa test. Ngumisi si Kato, sinabing hindi niya kailanman planong palayain ang sinumang nang ahas na lumaban para sa kanilang buhay. Nalulungkot pa rin si Yannick sa kanyang mga pabaya na ginawa, kaya ipinaalala ni Kato sa kanya na iniwan niyang buhay si Mia. Kaya humarap siya sa dalaga at sinabi kay Yannick na maaari siyang magsaya kasama nito. Gayunpaman, nakaramdam ng pagkasuklam si Yannick sa kanyang inasal at iniwan siyang mag-isa upang tamasahin ang kanyang mga baluktot na pantasya. Nang maghanda si Kato na abusuhin ang kawawang dalaga, sinabihan ni Mia si Kato na lumayo sa kanya, ngunit inakala ng narcissistic elf na gumagawa siya ng pabor sa kanya. Sa pag-iisip na ang isang mababang uri ng tao na tulad niya ay hindi karapat-dapat sa kanyang pabor, sinimulan niyang kutsain si Mia at sinabihan itong magpasalamat sa kanya. Ang takot na takot na dalaga ay sumuko na sa kanyang kapalaran. Ngunit biglang umalingawngaw ang mahinang boses ng kanyang kapatid. Nagulat si Kato, lumingon at nakita na kahit papaano ay nakaligtas ang kapatid ni Mia sa nakamamatay na hiwa. Ang kanyang kakayahang mabuhay ng matagal ay nakakuha ng interes ni Yannick. Kaya sinabihan niya si Kato na gusto niya ang bata para sa kanyang pananaliksik. Bagamat naiinis si Kato, pumayag siyang hayaang mabuhay ang bata. Samantala, sinubukan siyang kumbensihin ng kapatid ni Mia na makatakas sa huling pagkakataon, at lumuha siya habang pinapanood siyang isakripisyo ang kanyang sarili. Sa wakas, tumayo siya upang tumakbo at sinabihan ni Yannick si Kato na hulihin ang kanyang target, na nagrereklamo na hindi nito nagustuhan ang kanyang mga utos. Naghanda si Kato para hulihin siya, ngunit sinubukan siyang atakihin ng kapatid ni Mia. Habang ipinagkibit-balikat ni Kato ang mahinang atake, ipinaalala ni Yannick sa kanya na kailangan niyang mabuhay ang magkapatid.
Tumango si Kato, iniisip na napakahirap hulihin ang mga gumagalaw na target. Gayunpaman, nagsimulang bumulong ang kapatid ni Mia tungkol sa mga estratehiya sa labanan, na nagdulot ng kalituhan sa elf nang maalala niya ang payo ni Gold na gumamit ng kalasag at espada. Nagpasya ang kapatid ni Mia na pagsamahin ang kanyang opensa at depensa. Ang estratehiya ay nagbigay sa kanya ng isang pagsabog ng kumpiyansa, at sumugod siya kay Kato. Bahagya na iniwasan ng gulat na elf ang nakakagulat na bilis ng batang lalaki. Ngunit bigla niyang inilabas ang kanyang kalasag mula sa kung saan at pinabagsak siya sa lupa. Nang lumapag ang mayabang na elf sa kanyang puwitan, tinitigan niya ang kapatid ni Mia, na tumawa sa tagumpay, galit na galit sa suntok sa kanyang pagmamataas. Inilabas ni Kato ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagtusok sa batang lalaki gamit ang isang buong lakas na atake. Habang hinihingal ang kawawang bata sa hindi maisip na sakit, nagmarcha si Kato upang tapusin siya, ngunit pinigilan siya ni Yonip. Pinaalalahanan niya ang galit na narcissist na hulihin si Mia bago pa nito maipakalat ang balita sa labas ng dungeon. Habang bulag na sumusugod si Mia papunta sa labasan ng dungeon, biglang hinarangan ng mga espada ni Kato ang kanyang daan. Habang nasa likuran niya ito, ipinahayag niya na parurusahan niya ito sa pagtatangkang tumakas. Buong pagmamalaking ipinahayag ni Kato na maaari niya itong ma-corner dahil sa pinakamahalagang kayamanan ng kaharian ng mga Elven, ang Grandius, habang si Mia ay nakatingin ng may takot. Habang papalapit siya sa kanya, nagpasya si Mia na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang makatakas para sa kapakanan ng kanyang mga kaibigan. Matapos mag-focus ng husto, tumawag siya ng isang icicle spell upang atakihin si Kato, ngunit madali niya itong nabasag. Gamit ang sandali ng pang-abala, sinubukan ni Mia na tumakbo muli, ngunit natumba siya ni Kato. Buong pagmamalaki niyang sinabi sa dalaga na dapat niyang tanggapin ang kanyang kapalaran bilang isang lingkod ng isang maalamat na bayani. Gayunpaman, matatag na sinabi sa kanya ng dalaga na isa siyang talunan na maaari lamang apihin ang mahihina. Nang marinig ang kanyang mga salita, natigilan si Kato at naalala ang lahat ng mga pagkakataong kinutya siya ng kanyang mga kapwa-elf. Dahil kumilos si Kato na parang tuso sa kanilang paligid, kinamumuhian nila siya at tinawag siyang isang bully na umangat sa tuktok gamit ang kanyang katayuan. Habang inaalala niya ang mga masasakit na alaala, patuloy siyang tinawag ni Mia na isang walang gulugod na basura, na lalong nagpagalit sa kanya. Hindi niya matiis ang kanyang nasaktan na ego, nagpakawala siya ng isang malakas na atake para tapusin ito. Sa sandaling iyon, desperadong hinanggad ni Mia na nandoon si Light. Noon din, gumana ang kanyang Pulse Eris at inilipat siya palabas ng dungeon.
Nang tuluyang matapos ang alaala, hinawakan ni Light ang pulse Eris ni Mia. Tinanong siya nina Gold at Nemumo kung ano ang susunod na gagawin, at tahimik niya silang sinabihan na umalis. Pagbalik sa dungeon, natapos ni Yanak ang pagpapagaling sa kapatid ni Mia. Pagbalik ni Kato, tinanong siya ni Yanak kung nabihag niya si Mia, ngunit walang ideya si Kato kung saan ito nagpunta. Nagulat si Yanak na ang isang piling sundalong elf ay maaaring makaligtaan ang isang bata. Kaya sinabi ni Kato sa kanya na bigla na lamang itong nag-teleport. Dahil sa gulat, ayaw maniwala ni Yanak sa kanya dahil sa palagay niya ay imposibleng magkaroon ng mahalagang bagay sa pag-teleport ang isang tao. Napagtanto ni Yanak na nasa malaking problema sila. Sinabi niya kay Kato na kung ikakalat ng Human Guild ang balitang ito, maaaring marinig ng mga elf ang tungkol sa kanya. Natakot din si Kato sa pag-iisip tungkol dito dahil ninakaw niya talaga ang Grandiose mula sa kaharian ng mga elf. Naisip niya ang nakakatakot na hukbo ng mga elf na puting kabalyero na ang pinuno ay nasa level 3000 na may sandatang higit pa sa kanya. Pakiramdam na siya ay mapapahamak, sinimula ni Kato na tapakan ang lupa. Sinubukan siyang pakalmayan ni Yanak, sinasabing maaari silang lumaban sa hukbo ng mga elf kung magtagumpay siya sa kanyang pananaliksik na lumalagpas sa limitasyon ng level. Nagbigay ito kay Kato ng kaunting pag-asa at sinabihan siya ni Yanak na mabilis na magtago upang makumpleto niya ang kanyang pananaliksik. Bigla, lumitaw si Light sa harap nila, sinasabing tapos na ang kanilang oras. Naalala ni Kato si Light mula noong panahong pinakumbaba siya nito sa labas ng dungeon, kaya't nakaramdam siya ng pag-aalala dito. Gayunpaman, hindi sila pinansin ni Light at marahang ipinikit ang mga mata ni Gimra at Wordy, na nalulungkot para sa mga batang namatay. Sa likuran niya, ipinaalam sa kanya ni Gold na buhay pa ang kapatid ni Mia na si Ilio. Habang pinapanood ang batang lalaki sa mga bisig ni Gold, nagulat si Yannick dahil ginagamot lang niya ito sa lupa. Pinagaling ni Light ang batang lalaki at tinanong ang mga elf kung bakit nila pinahirapan ang mga inosenteng bata. Habang inaalala niya ang mga batang lalaki na nagsisikap na kumita ng pera at suportahan ang pag-aaral ni Mia. Nagalit si Light dahil wala na ang lahat. Inisip na maaari sana siyang maging kaibigan ng mga lalaki sa ibang mundo. Lumingon siya upang pagbayaran ang mga elf sa kanilang mga krimen. Nang makita ang kanyang galit, sinabi sa kanya ni Kato na sila ay inosente. Gayunpaman, sinabi sa kanila ni Light na nakita niya ang mga alaala ni Mia, kaya alam niyang sila ang mga salarin. Natigilan ang mga elf kaya tiniyak sa kanila ni Light na wala siyang naiulat na anuman sa Adventurers Guild. Sa balitang ito, nagsimulang tumawa si Kato, iniisip na maswerte siya. Sa pag-iisip na madali niyang mapapatay si Light para patahimikin siya, sinabi ni Kato na pinrotektahan siya ng tadhana mula sa kasawian dahil isa siyang bayani. Tumawa si Light, sinabing ang dahilan kung bakit hindi niya sinabi sa guild ay dahil gusto niya si Kato para sa kanyang sarili. Sinabi niya sa maharlikang basura na papahirapan niya ito ng sakit na mas malala pa sa kamatayan dahil sa pananakit sa kanyang mga kaibigan.
Sa wakas, matatag na idineklara ni Light na wawakasan niya ang buhay ni Kato gamit ang sarili niyang mga kamay matapos niya itong parusahan at sinabihan sina Gold at Nemumo na huwag makialam sa kanyang laban. Habang umaatras sila, nagsimulang maglakad si Light patungo kay Kato. Galit na galit dahil isinumpa siya ng isang tao, sinubukan ni Kato na atakihin si Light gamit ang kanyang espada. Gayunpaman, madali niyang napigilan ang kanyang pag-atake gamit lamang ang kanyang tungkod. Habang gulat na nakatitig si Yannick, tinutukso ni Light si Kato, tinatanong kung yun lang ang mayroon siya. Galit, patuloy niyang sinasaktan si Light, na walang kahirap-hirap na hinarangan ang bawat atake. Habang pinapanood ang labanan, naisip ni Yannick na walang paraan na ang isang batang tao ay makakapagtanggol laban sa mga atake ng isang elf na sundalo ng ganoon kadali. Samantala, patuloy na iniwawagayway ni Kato ang kanyang espada, desperadong umaasang tatamaan si Light ng isang maswerteng atake. Bumantong hininga si Light bago niya napigilan ang kanyang espada. Pagkatapos, sinuntok niya si Kato ng diretso sa tiyan, na nagpakawala ng hininga. Tinukso siya ni Light, sinasabing dapat niyang subukang huwag mamatay sa kanyang mga suntok sa pagsasanay. Sa kabila ng pagiging bugbog na parang bata, iniisip pa rin ni Kato na mas nakahihigit siya sa mga tao. Tumayo siyang muli at tinawag ang kanyang mga lolo, na lumikha ng ilang mahiwagang espada sa kalangitan. Gamit ang kapangyarihan ng mahiwagang armas, inakala ni Kato na hindi siya matatalo laban kay Light at inihagis ang mga espada patungo sa kanya. Nagulat si Light sa kapangyarihan ng atake, kaya sinimulan niyang iwasan ang mga ito habang ang bawat tama ng espada ay dumadapo sa lupa. Lumikha ito ng iba't ibang elementong epekto. Gayunpaman, iniisip pa rin ni Nemumo na madali itong kayang hawakan ni Light. Sa ere, pinuri ni Light ang kapangyarihan ng espada, ngunit sa palagay niya ay hindi ito sapat na malakas para takutin siya. Bigla, lumitaw si Kato sa likuran niya, kaya mabilis niyang hinarangan ang kanyang atake. Nang makitang hinaharangan ito ni Light, nakaramdam si Yannick ng kawalan ng paniniwala na naipagtanggol niya ang isang ganap na atake mula sa mahiwagang espada ni Kato. Sa wakas, inakusahan ni Kato si Light ng pandaraya, sinasabing lumalaban siya na parang isang mandirigma, kahit na nakadamit siya bilang isang salamangkero. Sinimulan niyang tapakan ang kanyang paa sa galit, iniisip na ang mga tao ay isang grupo ng mga basurang nandaraya sa kanilang daan patungo sa tagumpay. Nalilito, sinabi sa kanya ni Light na isa nga siyang salamangkero, ngunit tumanggi si Kato na maniwala sa kanya. Habang pinapanood ang elf na labis na nababagabag, naawa si Gold kay Kato dahil ang unlimited gotcha ni Light ay nagpapahintulot sa kanya na lumaban sa anumang sitwasyon. Bigla, lumikha si Light ng maraming espadang yelo upang atakihin si Kato, na sinubukang harangan ito gamit ang kanyang Grandiose. Sumugod ang mga spike ng yelo na madaling sinira ang bawat clone ng Grandiose sa harap ng mga gulat na elf. Ayaw sumuko, pinakawalan ni Kato ang isang huling atake kay Light, ngunit winasak ito ni Light kasama ang iba pa niyang mga pag-asa at pangarap.
Nang makitang minamanipula ni Light ang kanyang mga espadang yelo bilang harang laban sa atake ni Kato, natigilan si Yonex sa pagkakasaksi sa napakalaking kapangyarihan. Sa wakas, tinanong ni Light si Kato kung tapos na ba siyang mag-alboruto, at nabaliw si Kato sa galit. Inisip ng mayabang na elf na walang paraan na matatalo siya ng isang tao, iniisip kung paano matatalo ang Grandis kahit na ito ay isang sandatang ginagamit ng isang dating maestro. Nang marinig ang pangalan ng isang maestro, nagulat si Light at tinanong si Kato kung ano ang alam niya tungkol sa kanila. Tumawa si Kato at isiniwalat na ipinanganak siyang may dugo ng maestro, na siyang dahilan kung bakit isa rin siyang sub-maestro. Diyan nagtatapos ang episode 6. Salamat sa panunood.